At para po sa magiging lagay po ng ating panahon ngayong araw ng Lunes, Northeast Monsoon o Amihan ang umiiral sa malaking bahagi po ng Luzon at shear line naman ang nakakaapekto po sa Visayas at Mindanao. Ayon sa PAGASA, dahil sa amihan, asahan po ang malamig na panahon sa mga susunod na araw. Ito rin ang magdadala ng mga mahinang pag-ulan, partikular na sa Cagayan Valley, Cordillera, Aurora at Quezon. Pulo-pulong mahinang pag-ulan din ang mararanasan po sa Metro Manila at lalabing bahagi ng Luzon. Shear line at easterlies naman ang nakakaapekto po sa Eastern Visayas, Capiz, Aklan, Iloilo, Bicol Region at Romblon. Kaya't asahan po mga kalat-kalat na pag-ulan na may kasamang pagkulog at pagkidlat ngayong araw. Habang sa nalalabing bahagi naman po ng bansa, asahan din ang mga pulo-pulong pag-ulan dulot naman po ng easterlies at localized thunderstorms. Dahil po sa muling paglakas ng amihan, may nakataas na gale warning northern at western seaboards ng uh, Northern Luzon at eastern seaboards ng Visayas. Gayon din po sa eastern seaboards ng Southern Luzon at Visayas. Pinapayuhan na po, lalo na po sa mga maliit na sasakyang pandagat, na iwasan po munang pumalaot sa mga bahaging ito ng ating bansa.